Yung first bunga ng beans ko, yan. Since nag-iisa lang siya, hindi mo naman siya pwedeng igulay. So what I did, hinayaan ko na lang siya. Then, siya na yung magiging, ano ko, magiging next na binhi ko. So, ayan siya. Oh, ang haba. Ang haba niyan. So, ang gandang, ano, ang gandang variety. So, ito naman, oh, nagdadagdag eh, nagbubulaklak. Pero siya kasi yung pinakaunang, kumbaga siya yung pinakaunang batch na <laughs> nag-successful. Kaya mag-isa lang siya. Ito. Every time na merong, ayan, new talbos, ang ginagawa ko, tinutulungan ko siya maghanap ng pwede niyang gapangan. Para eventually, magsiscatter sila. So, yan. Ito. Asan yung ano nito? Namatay yung ano niya. Pero magkakaroon niya ng another tender. Oh, ito naman. Oh, meron na sumibol. Ang dami dito. Ito yung ano niya. Tulungan natin siya na makapag, ano. Ayan. So, dito, tatlo. Nakakatuwa. Napakaliit lang niya. So, isipin mo kung marami sana akong binhi nito. Kinain kasi ng mga snails eh. Marami to dito kaso kinain ng mga snails. Kaya ayun, tatlo na lang naiwan. Pero okay lang. Makapagpabinhi lang ako, okay lang. Hiningi ko lang kasi yung buto nito eh. Ayan. Tingnan niyo. Oh, may bunga na yung okra ko. Ano natin? Tinanggal ko na din. Yan. Isa na tayo. Ano natin guys? Ito. Hindi siya maano. Itong isa meron, pero hindi pa yan. At least meron akong dalawa. Galing sa tatlo kong